Hello mga mare, mga pare, pare mare, kumusta kayo dyan? Welcome to Walkaholic YouTube channel! Okay, palakpakan. Pasensya na po mga mare pare kung medyo natagalan tayo sa pag-upload ng mga video tungkol sa mga latest issues sa showbiz. Kasi hindi porket latest issue, eh agad-agad tayo mag-upload. Tingnan mo, nag-file si Bea Alonzo ng libel case, akala natin si Bea Alonzo lang ang magpa-file. Yung pala, may kasunod na magpa-file, si Sharon at si Ki, saka si Kiko. So, ayan, nabuo na natin ang kwento. So, wala nang nag-file na kasunod. So, umpisa na natin ang kwento dahil wala na talagang susunod na magpa-file ng libel cases, ng libel cases laban kay Cristy Fermin. O, ito na nga, umpisa natin mga mare-pare. Una nang nag-file ng libel case itong si Bea Alonzo laban kay Cristy Fermin at kay Ogie Diaz. So, pagkatapos mag-file ni Bea Alonzo, marami ang nagulat dahil sinundan naman ito mag-file ni Sharon Cuneta at ng kanyang husband na si Kiko Pangilinan na dating senador laban kay Cristy Fermin, parehas na kaso, cyber libel. So, ang pagkakaiba lang kay Bea at kay Sharon, si Bea dalawa. Uh, one shot, two birds. Ogie Diaz at saka si Cristy Fermin. Samantalang mag-asawang Kiko Pangilinan at si Sharon Cuneta, one shot, one bird. O, di ba? So, magkaiba. Pero parehas ang kanilang kaso, cyber libel. So, huwag na nating sundin ang kwento tungkol sa cyber libel. Ang ating pag-usapan ay kung ito ba ay malulus- malulusutan ni Cristy Fermin. Kung naalala ninyo, mare-pare, bago si Bea Alonzo mag-file, sino ang unang nag-file? Si, ha, si Dominic Roque. At ang kasong ipinile ni Dominic Roque ay malicious in, innuendo. Pag sinabing malicious innuendo, ito ay paninirang puri at may malicious attack para sirain ang kanilang kliyente na si Dominic Roque. Ang tanong, natuloy ba? Ang tanong pang isa, nasaan si Cristy Fermin? Nasa kulungan ba? Pangatlong tanong, nasaan na ang kaso ngayon ni Dominic Roque laban kay Cristy Fermin? So, kung i-analyze natin mare-pare itong file ni Itong pagpile ng libel case ni Bea Alonzo laban kay Cristy Fermin at kay Ogie Diaz, magiging successful ba si Bea Alonzo? Maihantulad din ba ito sa file na ginawa ni Dominic Roque na natulog na lang, wala na, hindi na nasundan, hindi na narinig ng mga tao at nawala na ng interes ang mga tao at nakita pa rin nila si Cristy Fermin nandyan sa screen, sa YouTube channel, sa kanyang T V station? At maging effective kaya at mapapatunayan kaya ni Bea Alonzo at ng kanyang abogado na si Cristy Fermin at si Ogie Diaz ay nagkasala ng cybercrime o nagkaroon ng paninirang puri sa kanya sa online platform? Patutunayan kasi ni, ni Bea Alonzo sa husgado at sa korte. Pero mare-pare, kung papansinin ninyo, napakatibay ni Cristy Fermin pagdating sa ganitong mga kasong cyber libel o kung ano-ano pang mga kasong dumating sa kanyang buhay na parang mature garden na umuulan. Parang pagkain na lang itong inunguya at ilinuluwa. At ito pang tanong, kaya kaya ni Ogie Diaz ang katayuan bilang isang akusado katulad kay Cristy Fermin na matibay ang loob? Hindi ba? Kasi si Ogie Diaz, first time niya makagkaroon ng kaso ng libel case. Eh si Cristy Fermin, bihasang-bihasa na sa cyber libel at eksperyensyado na si Cristy Fermin sa mga kaso. Kumbaga sa kumbaga sa isang sa isang edukado, master's degree na si si Cristy Fermin sa mga kasong ganito, lalo na cyber libel, di ba? Sige Ogie, eh, talaga first time niya to, kaya aywan ko kung manginginig-nginig siya nito o lalagnatin siya nito. At sabi nga ni Cristy Fermin kay, kay Bea Alonzo, see you in court. So, yung mga ganyang reaksyon, nagpapakita lang na si Cristy Fermin ay confident na mananalo laban kay Bea Alonzo. Next, itong si Sharon Cuneta at saka si Kiko Pangilinan ay medyo may kabigatan ang kaso nito kay Cristy Fermin. Ang tanong, kaya ba malusutan ni Cristy Fermin si Kiko Pangilinan at ang kanyang asawang si Sharon Cuneta? Ang kaso ni sinampa ni ng mag-asawang Sharon at Kiko ay parehas ng kasong isinampa ni Bea Alonzo. Ito ay cyber libel din. At sa loob ng at ang niloloob ng cyber libel na ikinaso ng mag-asawa ay false, malicious, and damaging information regarding the personal and family affairs. So panghihimasok, panghihimasok at paninira sa kanilang pamilya ang ikinaso laban kay Cristy Fermin. So between Bea Alonzo and Sharon Cuneta, medyo mas mabigat ang kay Kiko Pangilinan at kay kay Sharon kay Kiko Pangilinan at Sharon Cuneta laban kay Cristy Fermin. So mas mabigat ito dahil ito ay may involved na mga bata. Kasi sa mga istorya ni ano ni ayon kay Sharon Cuneta, ang mga kwento ni Cristy Fermin sa kanyang YouTube channel sa online platform, online platform ay panay kasinungaling, kasinungalingan at paninirang puri sa kanilang pamilya at na apektuhan ang mga bata dahil kasali sa kanyang mga kwento ang mga bata. So, dito, sabi ni Sharon Cuneta, hindi dapat na aapektuhan ang kanyang mga anak, lalo na ang sa side ni Kiko Pangilinan, dahil wa, hindi naman totoo ang mga kwentong isi pinapahayag o ipinagkakalat ni Cristy Fermin sa kanyang online platform. So, yun ang isinampa ni Sharon Cuneta na false, malicious, and damaging information. Kasi nga, lahat ng sinasabi ni Cristy Fermin ayon kay Sharon at kay Kiko ay hindi totoo at walang kasi at walang katotohanan. So, yan ang dapat harapin ngayon ni Cristy Fermin dahil ag- ikumpara niya ang kaso ni Bea, mas mas matapang siya kay Bea at mas mas confident siya harapin si Bea. Kaya nga sabi niya, see you in court. Dito man kay Sharon at kay Kiko, medyo iba ang kanyang atake, medyo may pagka-defensive. Hindi niya sinabi kay Sharon at kay Kiko na see you in court. Medyo may pagka-defensive ang reaksyon ni Cristy Fermin. So alam niya na medyo mabigat kasi nga medyo alam niya siguro na may kabigatan kasi ang kanyang mga pahayag laban kay Sharon at kay Cuneta ay medyo lumampas na sa kategoryang panghihimasok ng personal at family affairs. So, na naapektuhan yung mga bata ayon niyang kay Sharon Cuneta. So, itong mga cyber libel, medyo hindi na ito bago kay Cristy Fermin. Ang mangyayari dito, mare, mare, patutunayan na lang ni Sharon Cuneta at ni Kiko kung talagang si Cristy Fermin ay nagkasala ng cyber libel. At sa parte naman ni Cristy Fermin, kailangan naman patunayan ni Cristy Fermin na hindi siya nagkasala ng cyber libel at kailangan niyang, kailangan niyang idepensa ang kanyang sarili na ito ay kanyang trabaho at ang kanyang mga facts ay totoo at may ebidensya. Kasi sa cyber libel, hindi pwede yung ngak-ngak ka ng ngak-ngak, istorya ka ng istorya, hindi pwede na may skeleton kang istorya, hindi pwede na magbigay ka ng mga impormasyon na sarili mo lang gawa, hindi ka pwede magbigay ng impormasyon na sinasabi mong ayon.
Ayon di umano, kailangan meron facts para hindi ka maisali doon sa cyber libel. Kasi kung hindi totoo ang cyber libel mo, ay kung hindi totoo ang istorya mo at lumabas na naninirang puri ang iyong istorya, ay babagsak ka talaga doon sa cyber libel. Kahit kay Bea Alonzo, babagsak ka. Pero ito naman sa parte ni Cristy Fermin. Pag si Bea Alonzo at ang mag-asawang Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan ay hindi mapatunayan at nagkulang ang kanilang elemento doon sa cyber libel, kasi ang cyber libel may mga elemento yan eh. Halimbawa, may elemento na si, si Cristy Fermin ay naninirang puri. Si Cristy Fermin ay imbento lang kwento. Si Cristy Fermin ay walang katotohanan ang sinasabi at kasinungalingan at may malisyosong atake sa kanilang karakter. Ito ay papasok sa cyber libel. Ito ay dapat patunayan ni Bea at ang mag-asawang Kiko at Sharon. At sa puntong ito, uh, mukhang mas mahihirapan si Bea kaysa kay Sharon sa pagpatunay ng cyber libel. Kasi yung kay Bea, hindi gaanong, hindi gaanong nakakaapekto sa kanya kasi wala naman siyang anak at wala naman siyang family. At saka ang kanyang mga kwento ni Ogie Diaz at saka ni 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 Cristy Fermin ay hindi lang naman ang magkaibigang ito ang gumagawa ng mga istorya. Meron din silang pinagkaka-, pinagkukuha ng mga source. So, medyo mahirapan si Bea dyan kasi as a celebrity, as a single woman, wala dapat makaapekto sa'yo dahil wala ka namang pwedeng, wala namang pwedeng maapektuhan sa'yo. Dahil ang mga kwento, lalo na ng pag ang kwento ay sinusundan lang ang iyong mga aktibidades. Kung halimbawa may nakasirang puri, kailangan patunayan ni Bea kung paano naging kasira ang puri ang pagbabalita na sila ay nagkahiwalay. So, di ba? So, kung ang ibang isyu naman ay kailangan patunayan ni Bea na talagang na ano siya, na depressed o anuman, kailangan patunayan niya yan na siya ay naapektuhan. At dito, dito naman kay Cristy Fermin at Ogie Diaz, kailangan naman nila patunayan kung bakit hindi sila pwedeng makasuhan ng cyber libel. So, ang depensa dito sigurado na i-claim nila si Bea ay public figure. At dito naman kay Bea, alam natin na didepensa niya hindi porket public figure ay pwede nang gawan siya ng mga kwento. So, depende na yan yan kung titingnan ng korte kung may mga elemento ng cyber libel ang isinampa ni Bea, at titingnan naman ng korte kung ang mga istorya nila Ogie at ni Cristy ay may mga elemento na pasok sa cyber libel. So, ganun din ang gagawin ni Sharon at ang kanyang asawang si Kiko. Si Kiko at si Sharon, kailangan nila mapatunayan na ang mga istorya, ni, ang mga impormasyon na ikinalat ni Cristy Fermin sa kanila ay makatotohanan, may ebidensya, may factual facts at may evidence. Kasi kung wala, babagsak doon si Cristy Fermin at papasok sa cyber libel case. Baka tamaan siya nito. Lalo na't ang family matters ay may involved na mga bata. So may kabigatan dito kay Sharon Cuneta. So ano pagkakaiba ng kay Ogie Diaz at kay Cristy Fermin? Si Ogie Diaz, isa lang ang nagkaso, nagkaso sa kanya, si Bea Alonzo. Dito kay Cristy Fermin, tatlo ang nagkaso sa kanya, Chris, uh, Sharon Cuneta, Kiko Pangilinan at Bea Alonzo. So between Ogie Diaz and Cristy Fermin, nakikita ko na mas matibay si Cristy Fermin kaysa kay Ogie Diaz. Si Cristy Fermin bihasa, bihasa na sa mga kaso noong unang panahon pa. Pero lahat ng mga kaso na yun ay mukhang hindi naman natuloy. Sabi nga niya, kinasuhan siya ni Sarah Lahbati. Hindi rin naman natuloy, hindi ba? Kung naalala niyo, meron pa mga artistang nagkakaso.